Na naman to. So, ayan mga ka-dragon, umpisahan na natin magluto ng ating kamansi. So, ayan guys, igagataan lang natin to. Siyempre, busy yung aming mga ladies, maglit, mag, ano, maglitik ng kwet ng bagongon. Kasi yan guys, ano, hinatid nila Kuya Alin kahapon. Pinabenta nila sa amin. So, na ano naman kami, di tinulungan na lang namin silang magbenta. So, nakabenta naman kami guys, pero may mga natira pa. Bebe, ilalako ulit natin yan mamaya.
Pwede yung kutsilyo?
Siyempre, gata na naman to.
Punto ko? Kaya, kaya nga, ko mo.
Yun pala eh, yung likod ng pang ano mo.
Hindi niya daw kaya.
Ito lang mahirap dito, yung magkuhan. Magbalat. Madagta.
Huwag mo nang kunin yung malalaki.
Ha? Kulang pa ng isa. Bili ako mamaya.
Pangbenta na lang yung
Oo, ang tawag mo nga kay Mang Norma. Hindi na. Binibilag ka.
Nay, sorry.
Mga ka-dragon, di natin makakasama sa Antipasing ngayon dahil nagpapaharvest siya ng palay. Busy magluto.
Dito sa Antipasing, kuhan. Maganda yung palay nila.
Oo, walang nagdapa kay Antipasing.
Hindi na dapa, hindi na kuto, hindi na bagyo.
Talagyan pa nga daw yung iba.
Bagongon na naman!
Dito, dito lang sa gilid.
Sip-sip na naman, sup-sup na naman, ante.
Ha? Natalsik sa akin.
Siguro pa apat mo ito.
Walang patawa. Pati maliliit kinuha.
Sarap nga inakuha nila, ano lang. Tamtaman lang.
Ay! Wala akong ginawa ng pang altal. Ang kaya, ano pa na din mo nalit.
Lakas na pang mo.
Ahay?
Pwede, pwede.
Pwede eh. Para hindi magastos sa uling.
Kaya nga.
Gado uling yan.
Ha? Ha? Bangga. Hmm,
Kami natin gawin.
Ay, sus, marunis.
Kapuro ng kasi ng itlog.
Kukunin tubig, hindi.
Hindi na po.
Hindi na, baka ano, magkain pa naman tayong gata.
Matabang.
Ano daw yan?
Hindi ko lang. Hindi ko hindi marating.
Hindi pa eh. Tanggalin mo yung mga balahibo mo.
Ayan na lahat yan?
Hmm. Kunti lang pala siya.
Anim yun ah.
Anim nga. Maliliit kasi. Kurang pa, nakadadadata may bagungon mo, may isang talyase.
Dito ako mag-focus sa uh, pakak. Masarap to guys, lalo pag ganito yung buto niya oh. Mura pa.
Hmm. Gusto ko rin yung ganito lang, oh, mura.
Yan.
Dagdag matagal nga igadaw.
Isang kawitan.
Talagang, talagang hindi pwede ano.
Ito na lang yung kami ng design. Sa bukid, isa
Yung isang buo niya nga. No? Tatay niya tsaka sa nanay niya magkapatid.
Di ba, sa maribigat ka na, ano ka na. Nilagyan ni nila ito ko siya? Ha?
Ay, may laman!
Balik sa buyo na alas eh, sa bugaw, no? Ano, patangin niya.
Mga
Ay, nasagtaw na na.
isang batya guys.
Tingnan mo kung luto na yung kwan. Kalabasa.
Naluto na yan.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Dito ka kasi, oh.
Yan.
Ba't ganyan-ganyan?
Ibuhos mo na eh.
Oo, si Gigi Tagawa.
Ayan.
Oo. Mm, ikaw taga ganon.
Ayan. Punayin ko araw.
Isang salyasing, bagongon. Ano lang, nagtira ka pa, ilagay lahat. Huwag mo ilagay sa
Ilagay na natin ang ating pakak. Dalawang klase ang ating ginataan ngayon guys. Ginataang pakak at ginataang bagongon na may kalabasa. Hmm, kain na. Mauna na kayo at yung pakak di paluto. Mahirap magpakulo.
Yan, ngayon po, pwede niyong pasawaan at araw. <laughs> Hanggang gabi. May ano pa ata doon sa bahay? May ko ako. Meron pa.
Ano lang?
O, mga hindi.
Di paluto, jay. Sa mga ay. Una yun eh.
Maling-maling.
Walang plato.
Ayun, gakulo na rin.
Maghatid ka muna doon kay mama mo. Doon ka.
Hindi ka pa nagsawa sa bagongan?
Hmm? Kahit, kahit araw-araw ah.
Walang katawan to.
<laughs> May kalating sako pa.
Buhalin na kasi kayo magkuha doon sa may pispan na. Kada tatlong araw, nagbalik na rin yung mga yan dito.
Ano ginagawa na nilang kwa negosyo?
Tagayam, negosyo. Tagayam, negosyo na nila.
Kaysa mamatay lang doon, di sayang. Ayaw din nila itinda. Gising na si Papat. Mm-mm.
Naghanap ng makain niya.
Anong gusto mo?
Oo.
Wag yan, dirty yun. Hindi pagkain yun, bebe. Magkuha ka doon ng pagkain niyan niya. Oo, nagkuha na si mami. Nagkuha na.
Dali. Kuha tayo.
Dito tayo magkain ng pa? Ano suklay-suklay mga
Okay, naluto rin yung ating karning baka.
Ito, sarap dito.
Nagbayag. Ah, siyempre, bagong ligo pa.
Ano? Kaya fresh.
Tara na, let's eat.
Mga ka-freshness. Kain na tayo.
Ito yung mga ka-freshness. Wala siyang katropang ka-freshness ngayon.
Oh. Wala akong
Hindi muna ako magsuklay guys.
Ang matanda.
Hindi ko masyado kasi Panginoon, maraming salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas ng aming pangangatawan, magamit namin sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Kain tayo, guys.
Kain tayo mga ka-dragon!
Kain na naman overload.
Ito yung mga favorite naming ulam.
Kain tayo, Sir Daniel. Ano, ano to? Service ka.
Wala.
Dahil nagkain na kayo ng kwan, ito,
Mister Anonymous.
Sa'yo.
Mga tayo amin.
tayo pala dalawa, ante wala, kaya maghati tayo dito.
Sa'yo na. Aba.
Ano isda natin?
Hindi ka nagkakain ng pata?
Naman.
Ay. Kala ko isda na naman ang kunin niyo.
Ayaw mas masarap magkamay.
Sabi, ay magkamay ako.
Ano sabawan ko ba?
Kutsara lang.
Hindi sa bang mo to? Ang tuyo lang.
Wala.
Yaman.
Depende mamaya kung nasabawan yung kamay ko.
Ba't wala nang sabaw?
Wala naman masyadong sabaw yan.
Kunti lang.
Buhay na buhay yung kanya.
Okra?
Pero yun ang gusto ko.
Sige, yan gaya.
Ayoko yung ito.
Ano tayong paglagyan ng kwan?
Oo, ng okra.
Noodles itan. Ah? Kasi ko ah. Di malikot na di ako maluwas. Maluwas
Sip man na.
Wala nang laman ko nito, no?
Parang nung isang araw lang yun. Parang mabigat kasi.
Pero masarap ng pagkak talaga, ano?
Lalo pag maraming dahon.
Wow. Tapos nakaisip ng kita mo dyan?
Hmm? Tapos na yun. Siglit man lang ka utak niya. Bilang
Hindi ko sa loob mo, hindi pa ng kilo. Hmm, pinanghuli ata yun.
Ay, hindi sabay?
Hmm. Ay, green green pa.
Green green pata.
Ito. Hindi na tayo sabay gamay.
Hindi maglagay ng pera.
Yung Florida namin, guys. Babagyo ka no? Uncle Martin, guys.
Hmm, kagabi daw, hindi nakatulog.
<laughs>
Hmm, bangon daw ng bangon.
Talaga, nanonood na naman yan.
Hindi daw alam ang ano.
Si Maritos.
Di ba nag-ulan?
Si Uncle Maritos namin. Imbis na hindi niya pa, hindi pa kapaanihan ng palay niya. Gimpaani niya na at may bagyo daw.
May paparating din kasi.
Nanigurado lang siya.
Nervous, guys.
Hirap na, baka ano, dumapa pa.
Baka matulad siya pag sa amin. Walang naani.
Pag mga ganyang nakatayo na kasi at nakayuko na, delikado na yun sa bagyo. Dadapa talaga yan.
Ang gusto ko lang po i-shout out ang Punsalan family dyan sa Del Valle, Paniqui, Tarlac. Yan, hello po
Hello po!
Yan, hello po sa Ponsalan family.
sa mga taga Paniqui, Tarlac.
Kain tayo.
Yan, sa aming mga kamag-anak dyan sa Paniqui. Valdez family.
At kay Sir Angelito Deniega. Punta niya raw tayo dito pag may ano sila. Ano na bike ba?
Look.
Pwede kayo makapandan ti kabagyan nyo. Di, di balde.
Saan?
Lasang bagungon kaya. I love it.
Hindi ka na napupunta nagbilag ka ng bagongon. Hindi na kami nagluto sa bukid kasi ano, daming trabaho dito. Sila J J, nagabilad.
May bilad. May bilad kasi kami.
Kahit kami, gabilad din ng palay. Ano,
Gigi, marami nanin.
magkano ang inaani niyo, J? fifty-two. Ilang hektarya?
Baba.
Kalahati. Dati, inaani yun pa ni. Nasa one hundred plus. Talagang pagkain na lang yung natitira. Buti may pangkain pa. Wala na.
Kuna nagpag pangkamisang ba, kaya nakabaga sila kalubi nga kamada. Wala, kita yung kapatid sa kamada ko na.
Dati ka, pahabaan nila ah.
Siyempre, takulang nga.
Pa, kwan pa eh.
Ang lamig oh.
Ano
Doon. Ay, no, dito dun, oh.
Na. Na.
Ang galingan magsultok. Buti na lang ano, madali lang siyang sugupin. Nakaraan talaga yun na. Kahit panghinayang yan, kadami pa man.
Hindi no? Sa kubo tayo nga.
Hindi kasi namin alam. Sobrahan ng luto.
Kanin nyo.
Kanin nyo guys.